Magandang araw, narito na ang pinakamaiinit na balita dito sa PNA Headlines. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines na ipagpatuloy ang komunikasyon sa pagitan ng gobyerno at mga komunidad, kabilang ang Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Sa kanyang pagbisita sa 6th Infantry Division sa Camp Siongco, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pakikipagdialogo sa bawat bahagi ng komunidad, kabilang ang mga grupong rebelde, para solusyonan ang ugat ng karahasan. Paalala niya, may kaugnayan ang seguridad, kaunlaran at pamamahala sa inklusibong pagtatayo ng isang bansa. Tinukoy niya ang kawalan ng oportunidad bilang dahilan ng pagsiklab ng karahasan sa mga komunidad. Dagdag ng Pangulo, malalampasan ng sambayanan ang anumang sagabal sa kapayapaan at kaunlaran sa pamamagitan ng pagtutulungang nakaugat sa respeto at pagkakaunawaan. Makatutulong din niya ang sandatahan sa pagtiyak ng isang mapayapa at maunlad na bansa. Naunang nanawagan si Marcos sa militar na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa darating na Bangsamoro Parliamentary Elections sa Mayo 2025. Inatake ng Chinese Coast Guard ang water cannon ng ilang barko ng Pilipinas na habang naglalayag kaninang umaga sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard, nangyari ang panibagong insidente ng panghaharas ng China habang naglalayag sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ang mga barko ng Coast Guard at sibilyang sasakyan. Sa isang video mula sa PTV, nakita ang pagbangga ng barkong CCG 3305 sa sasakyan ng Philippine Coast Guard. Direkta ring tinira ng water cannon ng mga barko ng China ang BRP Bagacay, pati na ang BRP Bankaw na sasakyan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bukod dito, hinarang sila at dinikitan ng apat na sasakyan ng CCG at anim na Chinese Maritime Militia. Sa kabila nito, na ipagpatuloy ng mga sasakyan ng Pilipinas ang pagpapatrolya nito. Nasa Bajo de Masinloc ang Coast Guard para maghatid ng pagkain at gasolina sa mga magsasaka sa lugar. Nangyari ang insidente isang araw lamang matapos ang Balikatan Multilateral Maritime Exercise sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at France. Ginanap ang exercise sa Palawan mula Abril 25 hanggang 29, kung saan kalahok ang nasa 17,000 sundalong Pilipino at Amerikano at mga barko ng tatlong bansa. Ayon kay Balikatan Combined Information Bureau Chief Lieutenant Colonel John Paul Salgado, maituturing na mahalagang pangyayari para sa pagbubuo ng seguridad at kooperasyon ng katatapos na maritime drill. Maliban sa pagbuntot ng ilang barko ng China sa exercise, walang naiulat na insidente ng panggigipit mula sa mga ito.
Ipapawalang bisa ng Department of Transportation sa loob ng isa o dalawang linggo matapos ang April 30 deadline ang prangkisa ng mga unconsolidated jeepney operators at drivers. Sa isang panayam, sinabi ni DOTR Undersecretary Ferdinand Ortega na hindi na i-extend pa ang naturang deadline at kinakailangan ng ipatupad ang panghuhuli sa mga namamasada na wala ng prangkisa. Matatandaan ito ang ibinigay na palugit ng ahensya matapos katigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang hiling na extension sa naunang deadline na December 31, 2023. Samantala, tiniyak naman ni Ortega na isasailalim sa due process ng LTFRB ang pagpapawalang bisa ng mga prangkisa. Payo niya sa mga hindi na-consolidate na operators at jeepney driver, huwag nang ipilit pa ang pamamasada. Lagpas kalahati na rin anya o nasa 59% na ng mga operators sa Metro Manila ang nakapag-consolidate na sa mga kooperatiba alinsunod sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Suspendido ang number coding scheme bukas, Mayo 1, ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa anunsyo ng ahensya, ito ay bilang paggunita sa araw ng paggawa. Dahil dito, pinapayuhan ng mga motorista na magplano ng maaga sa kanilang biyahe, sundin ang batas trapiko at ugaliing magpakita ng kagandahang asal sa kapwa motorista. Samantala, magkakaroon ng libreng sakay ang MRT 3 at LRT 2 bukas bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Labor Day. Ito ang inanunsyo ng Department of Labor and Employment bilang pagpapahalaga sa mga manggagawa katuwang ang Department of Transportation. Libre ang pamasahe sa MRT 3 at LRT 2 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Kinakailangan lamang magpakita ng company ID o kahit anong government-issued ID. Sa ating balita, probinsya, ikinatuwa ng mga residente ng Baroy, Lanao del Norte ang mas maayos at pinagandang Tourism Plaza Freedom Park doon. Inaasahan ng lokal na pamahalaan na magiging central hub ang bagong Tourism Plaza para sa iba't ibang aktibidad sa kanilang bayan. Ang detalye ihahatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Pinasinayaan kamakailan ang bagong ayos at pinagandang Tourism Plaza Freedom Park dito sa Baroy, Lanao del Norte. Umabot sa 10 milyong piso ang budget para dito na pinondohan sa tulong ni Senator Bong Go na tumatayong Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Baroy, mas papagandahin pa nila ito at lalagyan ng dekorasyon gamit ang mga paso na gawa ng mga residente, lalo't kilala ang bayan bilang isang clay town.
Naa na siya kulon para mailhan gyud kami town mo gina siya oh.
Dagko na siya, murag tibod nga diha upat diha sa fountain. Gituyo nako na siya kay gusto nako ang mga history sa Baroy. Gawas ana nami puhon diha nga sa product gid sa Baroy. Hopefully, in the long run, amo gyud na makabot ang tanan akong pangandoy diri sa among lungsod sa Baroy.
Ikinatuwa naman ng mga residente ang bagong ayos na park sa kanilang bayan.
Nagpasalamat po ko na approve na mo ang plaza. Lahi na jud kay ron, ma'am, kay sa una dili na ingon ani, karon nindot na jud siya.
Plaza.
Lahi na jud sa una ug sa karon. Lipay na kay nga hamugaway na kay mong plaza, ma'am.
Inaasahang maging pasyalan at central hub ang bagong tourism plaza para sa iba't ibang aktibidad ng bayan tulad ng Cultural Festival. Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Mula dito sa University of Makati para sa PCO Community Campus Caravan, ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.